Maganda kasi ito, may pwedeng Diba? Magti-change dito. Pa-double thumbs up po. Thank you po. Maya ka na mag-message. <laughs> Kaya nga din. Nailing lugod ni Ate Mia. Kumusta po ang lahat? Ang lakas ba ng boses ko, no? Lakas ba, te? Patamsak po, patamsak. Ito lang, sige. Sige. Hindi, mag-ano muna tayo, mag-antay tayo. Antay tayo ng mga ano, ng ibang mga kasamahan.
Dapat pala may tungtong. Thank you po sa mga nagtamsak dyan. Good morning, good morning everyone. Kalingap Jose, good morning po. The Native Igorota, hello po. Shout out. Kalingap Jose, thank you po, kuya. Claro Marie Chris. <laughs> Andito na ba? Wala ba? Excited ka man masyado. Terry, hello Terry, how are you today? Ayan. How are you today? Sinong hinihintay ni Nelson? <laughs> Paano yan? Hindi ako marites, hindi ako makapasok. Ay, sipot ka lang dyan. <laughs> Terry, hello, shout out. Marites, marites sila eh. Wala sila, andun sila sa Palangga. Sino? Lang Palangga ni Kabuluwang. Wala! <laughs> Kapitana Rodora, Ate Rosa, hello po. Shout out po sa inyong lahat dyan, mga sister at mga marites. Good afternoon, host. Happy blessed Monday. Yan, thank you. Yuga girl, thank you po Ate Rosa. Please double tap tap your screen. Double tap tap. Yung mga marites nga dito, naka-silent. Naka-silent sila, guys. Yung mga marites. Lumipat na kayo dito. <laughs> Excited si ano to tawag dito, si Nelson. Excited. Wala ako mai-comment kundi love. Yeah, spread love lang. Di ba? Wala. Blessed Monday, Yoga Girl. Yan, thank you po sa inyong lahat dyan. Wala ako mai-comment kundi abangan nyo guys yung ano ni Nelson. <laughs> Yung kay Nelson guys, mamaya abangan nyo. <clears throat> Excited masyado. Excited yung mga <clears throat> 'Di ba? Wag lang mawala talaga yung aking signal. Ano daw yun? Ano sabi ni ano? Inaabangan ko yung mga fanatic ko na andun kanina sa live ko. <laughs> Si Tay Dindo kasi tanong ng tanong. Huwag kasi kayong tanong ng tanong, ha? Lalagas tuloy ang buhok ng ano. <laughs> Hindi ako marites, kaya no comment. Sana all. <laughs> Tay Dindo, hello po, shout out. Good afternoon, everyone. La la la. <laughs> Bakit nawala yung signal ko? Ay, kaloka ang aking signal ko ba? <clears throat> Abangan nyo ang mga pangalan nyo mamaya. Thumbnail ko kayo. <laughs> Ay, ba't matapang siya? <clears throat> Ang tawag nito, wow, naway ni Kay. Nawawala lang yung signal ko, guys. Basher. Guys, basher yung signal ko ba? Yan kasi chismosong palaka. <laughs> Kaya nga, pakita na yan. <laughs> Pakita ko yung ano, yung picture. Ang host kasi Marites, kaya nagpasok Marites, hahaha. I'm not Marites. Hindi kasi si Tay Dindo kasi tanong ng tanong. <laughs> Tanong kasi kayo ng tanong, yun tuloy. Charot po, Ate Claro Marie Chris, andiyan pala sa atin. Claro Marie